Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 28 ng Hulyo, 2025. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:27 ng umaga. Araw po ngayon ng Lunes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa sinasabi ni Alan Peter Cayetano na hanapin daw ang kalooban ng Diyos. Sabi ni Alan Peter Cayetano. Iyan po ang title ko ngayon. Pagkatapos nung desisyon ng Supreme Court na yung impeachment ay unconstitutional, ay naglabas naman ito si Cayetano na kuwan daw, unahin daw muna yung hanapin ang kalooban ng Diyos. Opo. <laughs> O seek the will of God siguro yan. Ngayon ay ang masasabi ko naman dyan po ay wala namang problema dyan eh. Tama po yang ganyan. Ayos naman ang sinabi. Tama naman ang sinabi. Walang mali sa sinabi. Lahat ng salita na ginamit ay tama. Wala eh, walang mali po dyan eh. At wala akong masabi dyan o makitang mali. Yan po ano. Pero nga ay hindi naman na pag sinabi mo na ay yun na yun eh. Hindi ba? O. Ang sabi nga po ng Panginoon ay sa Jeremiah ay, kuwan ay, they honor me with their lips, but their heart, yung mga puso nila, yung kalooban nila ay malayo sa akin, sabi ng Panginoon po eh. They honor me with their lips. Yan po ano. Yan po ang <laughs> katotohanan po ng buhay. Marami po kasi nagsasabi na ganyan eh. Opo. Ulitin ko ano, walang mali dyan. Tama po yan. Ako, sinasang-anuyonan ko yan na seek first the will of God o seek first the kingdom of God and His righteousness. Yun po ano, yung righteousness po, yun ang kwan eh, yun ang mahalaga eh. At saka yung seek first the will of God and His righteousness. And all these things, hindi ba? All these things, pag sinabi na all these things, yan lang yung mga kayamanan. Dagdag lang <laughs> yan. Di ba? Mga kayamanan ng mundong ito will be added unto you. Yan po eh. Seek first the kingdom of God and His righteousness. And all these things shall be added unto you. Pero okay, ay talakayin natin, ay ano ba itong will of God? Kasi ang binanggit niya ay yung kalooban ng Diyos eh, o yung kagustuhan ng Diyos o will of God. What is the perfect will of God? Ay, <laughs> alam niyo po, sa dami po lang nakasulat dyan, ay talagang malilito po kayo. Opo. Kahit na nga ako eh, na ilang taon ako nagbabasa ng Biblia po, ay kung minsan nakakarinig din ako ng mga ganyan, nadadala din ako eh. Opo. Para lang yung Supreme Court. Yung Supreme Court, napansin ko, yung desisyon nila, yung desisyon po ng Supreme Court, nadala sila ng mga vloggers, nadala sila ng mga yung media. Opo. Kasi yun ang binanggit nila eh. Nabasa ba? Hindi ba? Oh, yun din ang binanggit nila eh. Naintindihan ba? Oh. Alam ba nila yung pinirmahan nila? Yun po ang isinulat ng Supreme Court na yun ang nababasa natin sa media o sa mga vloggers. O, hindi raw nabasa eh. Basta pinirmahan na lang daw eh. Ay, tika muna, ay ako nga eh, <laughs> kinontra ko na yan dati eh. Pero may narinig ako kanina na nagdiskusyon, anong pakialam mo? Hindi ba? Kung ako ang congressman, sabi niya, isang vlogger po, anong pakialam mo? Bakit ko sasabihin sa'yo kung alam ko o hindi? Yung nga naman, hindi ba? Pero ang binanggit ko doon, hindi ikaw ang Diyos o Supreme Court, hindi po kayo ang Diyos para malaman nyo ano yung nalalaman ng tao o ano yung nasa loobin ng tao o naintindihan ba?
Ay lagpas na po yan sa kapangyarihan nyo. Opo, lagpas na po yan. Yun ang sinasabi ko dyan. O, ay mga Supreme Court na po yan, hindi ba? Nalilito pa sila na magaling silang magbasa. Marami na silang binasa, pero nadadala po sila ng media. Aywan ko lang kung may isang porsyon kasi na parang binayaran sila eh. Opo. Mayroong umuugong ngayon na si Bong Go daw ang bumayad. Kaya ganun. Pero nga ang sinasabi ko, ang ginamit nila yung mga inilalakad ng mga vloggers, yung mga DDS vloggers. Oh. Ay ito nga, balik tayo dito. What is the perfect will of God? Oh, ano ba talaga? Alam ba natin talaga? Kung tanungin ko po kayo, mga kababayan, mga minamahal, tanungin ko po kayo, alam nyo ba talaga ang perfect will of God? Oh. Alam nyo po ito, ay diniscuss sa amin ito ng pastor namin doon sa Saudi. What is the perfect will of God? Ay noong una, ayaw ko maniwala eh. Pero habang tumatanda ako, yun na nga. Tama yung sinabi yung pastor namin doon sa Saudi. Sa Saudi po ha, hindi sa Pilipinas. Binanggit niya ito, ano ang perfect will of God. At yan po ang i-discuss ko sa inyo. Pati nga yung tatay ko eh, na nakatapos po ng abogasya po yun eh, sa Manila Law College. Oh, tatay, saan ba kako yung Manila Law College? Ah, hindi niya rin alam eh kung ano na, MLQ pala nung diniscuss niya, anong dinadaanan mo kako? Saan ka dumadaan? Galing siya ng Pritil eh. O, nilalakad niya from Divisoria. Dito ako kanya dumadaan. O, saan? Ah, MLQ yun, kako yun. Ayun na nga, Manila Law College noon, graduate siya. Ay, nung sinabi ko sa kanya, tatay, alam mo ba kako ang perfect will of God? Ay, yung tatay ko kasi ay <laughs> mahilig makipagdebate yun eh. Hindi niya pinansin, pero pinaulit-ulit niya sa akin. Ano ba kanyang tanong mo? Sabi niya. Ano ba ang tinatanong mo? What is the perfect will of God, kako? Ay, hindi rin niya alam eh. Oh. Tapos, pinaulit niya ng pinaulit sa akin. Ganon si tatay eh. Pag may gusto siyang tanong, ipapaulit-ulit niya yung tanong para sigurado. At nung diniscuss namin, ay naniwala din siya. Yan po ang i-discuss ko sa inyo. Pero bago ang lahat, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna ito mga sumusubaybay sa atin. At kuwan po ito ha, sagot ko na po ito doon sa patutsada ni Alan Peter Cayetano. Ulitin ko ano, tama yung sinabi niya. Pero nga ay kung hindi ma-identify ano yung perfect will, ay Ay, ako, sigurado po ako dito eh, kasi nga Biblia ang gagamitin ko po eh. Na nung una ay ayaw ko ring maniwala doon sa pastor ko, doon sa Saudi. Magagaling po yung nagturo sa akin. Opo, grupo sila. At nakita ko na wala silang nilalakad na relihiyon. Nagsama-sama sila eh, na mga grupo, na mga iba't ibang pastor, pero nag-usap-usap sila na walang dadalhin na kahit na sinong relihiyon dito. Basta Biblia lang. Babasahin lang ang Biblia at iwasan yung <laughs> ipapasok yung isang doktrina. Opo. Yun ang ginawa nila. Kaya iba po ang pagturo nila sa amin. Ito po sila ano, at nais ko po pasalamatan. Salamat po sa inyong lahat. Si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ebi Cumpio, Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User NB, Parot Parot Pubs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili. Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Duranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labirni Yabot, Andy Gimpao, User JH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayet Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Pamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Arvin Silot, Mila Amag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Trico Muobriak, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at suportahan na rin. Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dame Jo's Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldy Carbonell, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na, what is the perfect will of God? Alam nyo po, ang dami ko nang sinagutan dyan sa mga vloggers. Pag ganyan ang topic nila, sinusulat ko po yung do not lay up for yourselves treasures on earth. Sinusunod ba nila kako yan? Kasi nga ang sabi ni Cayetano, hanapin yung kalooban ng Diyos. Pero sinabi po ni Jesus Christ, do not lay up for yourselves treasures on earth, wherein moth and rust can destroy and thief can come in and steal. But lay up for yourselves treasures in heaven. Ayan po. Sinusunod ba kako nila yan? Ay hindi, nagpapayaman naman sila yan eh. Kaya nga, ipokrito lang ito mga ganito. Mga ipokrito lang yan na yung hanapin daw ang kalooban ng Diyos. Ay sinabi nga ni Jesus Christ eh, na do not lay up for yourselves treasures on earth eh, ay nagpapayaman po sila, hindi ba? O, ang dami nilang mga kwan yan eh. O. Ay yung nga si Joel Villanueva, hindi ba 12 billion po ha, billion ang nakuha niyang yung budget para sa probinsya niya na galing dyan sa Senado. Yung inilalaan nila, insertion po ang tawag doon. Pagkatapos na napag-usapan na lahat, tapos na, mayroon ng gross, yung total, ano, ang alam ko ganun eh, total lang ang tinitingnan ng presidente yan eh. 6.3, ang budget ata 6.33 trillion sa taong 2025. Yun lang ang titignan dyan. Pero ang gagawin nila, pinapalitan nila yung iba eh, at isisingit nila yung pet project nila. Ayan nga, si Joel Villanueva, <laughs> na isang kwan yan eh, anak ng pastor o nagpapastor din ata eh. Tignan nyo po ang nangyari, hindi ba? Oh. Ngayon, what is the perfect will of God? Ito po ano, babasahin ko lang po ano, 2 Peter 3:19, the Lord is not slack concerning His promise, <coughs> as some count slackness, But His long-suffering towards us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Yan po ang perfect will ng God. Yan po. Wala nang iba, ano? Hindi siya willing, ay kasi, ay ano ba ang will ng God? Ay hindi nga siya willing eh, na any should perish. Ayan po. Kung naintindihan nila yan, iiwasan nila si Sara. Bakit? Ay nagsalita si Sara na dadalhin niya yung mga kalaban niya, lahat ng hindi sumusuporta sa kanya, dadalhin niya sa impyerno. Ay paano pa yung mga kaalyado niya? Adi mas lalo yun, madadala niya sa impyerno, yung nga against sa kanya eh. Dadalhin niya daw sa impyerno eh. Oh. Hindi ba? Pero kabaliktaran ngayon. Hindi ba? Oh, ay si Digong, ano bang ginawa ni Digong? Hindi ba? Oh, nung presidente siya, ay sa bagay ko, kung mataas na tao, hindi ba? Kung yung ay sumusobra po ang mga kwan, eh, nagiging palalo po eh. Nasa Biblia po yan at nasa history po natin yan. Tinawag niya ang Diyos na stupid. Oh, bakit susuporta pa kayo dyan? Hindi ba? Ay sabi nga nung elder dito sa amin eh, totoo ba yun, Simon? Na sinabi yun? Oo, kako. Inulit-ulit niya. Totoo ba na sinabi na ganito? Oo, kako. God is stupid. Pagbabayaran niya yan. Matanda na ako, Simon, sabi niya, pero pagbabayaran niya yan. Ang dami kong nang nakita na ganyan. Sabi niya. Oh. Ay ito na nga. Aywan ko kung buhay pa yun, yung matanda. Kasi nga, eh, hindi ko na siya nakikita eh. Mahina na mahina na siya noon. Nung namatay yung asawa niya na 90 years old ata, ay siya eh matanda na rin. Hindi ko na siya nakikita. Pero sinabi niya, pagbabayaran niya yan, sabi niya. Oh, sa akin, nung nag-usap kami. The Lord is not slack concerning His promise, as some count slackness, but is long-suffering. Matyaga po eh ang Panginoon, matyaga towards us, not willing that any should perish, but that all, all po, hindi ba? Should come to repentance. Pag nagrepent ka kasi, maliligtas ka. Hindi ba? Pero pag hindi ka nagrepent, ay wala. Hindi ba? Wala ka ng tsansa. Oh.
Naka-appoint na ang tao sa impyerno. Kaya nga ito lang ang tsansa eh, to come to repentance. Ayan po. At binayaran na po yan ni Jesus Christ. Binayaran na niya ng kanyang sariling dugo, ng kanyang sariling buhay. Opo. Kaya nga, maniwala na lang tayo sa kanya kasi nga bayad na eh. At fair po ang Panginoon. Fair. Makatarungan po yan o justified po yan. Kasi kahit na sinong tao, kahit na pulubi, pwedeng kwan eh, maniwala sa kanya eh. Kahit na hari, kahit na artista, kahit na edukado, kahit na mangmang, kahit na nga pipi eh. Oh, bulag pipi, aywan ko lang ang bingi. Oh. Pag naniwala, maliligtas eh. Kaya, at saka wala nang kailangan na pira. Hindi ba? <laughs> Wala eh. Kaya nga fair eh. Fair. You do not need a centavo to believe. Di ba? Kahit na nga nasa bilangguan ka eh. Yun ang paliwanag sa akin ng pastor namin noon. Pinapaliwanag niya. Kaya samantalahin niyo itong offer na ito, sabi niya, that all will come to repentance. Ayan po ang paliwanag niya. Oh, ay pag hindi pa naman kayo maniwala dyan, ay bahala na kayo. Sabi niya, hindi ba? Basta ako, pinapaliwanag ko lang, sabi ng pastor, nakasulat naman yan, hindi ba? O narinig na natin yan, sabi niya. Wala kang babayaran. Hindi mo kailangan ng cellphone, hindi mo kailangan sumakay ng taxi, kahit nasaan ka. O, nag-aaral ka, nasa bilangguan ka, artista ka, hindi ba? O, ay yung mga artista ay <laughs> ayaw maniwala kasi nga beauty sila, hindi ba? O, yung matataas din na tao, ayaw maniwala kasi nga ay ang tingin nila sa sarili nila eh, Gods of Padre Faura eh. Hindi ba? Hamak mo, pati kalooban, hindi ba? Kalooban ng tao, nalalaman mo lang yan kung kasakasama mo yung tao. Kung araw-araw alam mo ng style niya. Nababasa mo na yung kalooban niya, katulad ng ating mga asawa, hindi ba? O, pero kung minsan yung asawa natin, nagtatago pa rin yan eh. Hindi natin alam. Kaya nga, nagtataka ako dito sa Gods of Padre Faura, hindi ba? Mga gods and goddesses yan eh, hindi ba? O, pati kalooban, hindi ba? Kailangan daw alam yung pinirma. Naku po. <laughs> Kalukuhan na yan. Wala na sa hulog, hindi ba? Paano mong malalaman ngayon kung nagsisinungaling yung tao? Ang tanong ko dyan sa Gods of Padre Faura, wala kayong tsansa na malaman. Wala po. Diyos lang. Wala pang computer, wala pang doktor na nakakabasa ng ating damdamin o Ayun nga, sinabi ko, kung kasakasama mo na araw-araw, baka pwede pa. Alam mo nang style eh. Pero kung hindi mo na kasama, hindi ba? Congressman, hindi mo na kasama, paano mo tatanungin niya na alam mo ba? O binasa mo ba? Naku po. John 3:16, ito po ano? Itataas ko lang po ha. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that everyone who believes in Him shall not perish, but have eternal life. Ayan po ano, si Jesus Christ po nagsalita nito ano, at ito alam halos lahat ng Kristiyano alam yan. Ilang beses nang narinig yan. Opo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, ito only Son, that everyone who believes in Him shall not perish but will have eternal life. Believe lang eh, o yung manampalataya ka lang eh, hindi po pagsunod sa batas. Kaya nga natataka ako dito sa mga gods of Padre Faura eh. Bakit yung procedure, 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 procedure o seremonya ng batas, gusto nilang i-implement? Sinabi na nga ni Jesus Christ yan eh. Oh, yes, you can implement the procedures of the law or the ceremony of the law. Hindi ba? Kailangan basahin, kailangan maintindihan. Yes, sabi niya, but do not neglect, sabi niya, do not neglect the most important matter of the law, sabi niya. The purpose of the law is to obtain justice. Yan po ang sinabi niya. Oh, to obtain justice. Yun ang nakalimutan nila. Mas pinahalagahan nila ang ay procedure. Kailangan sundin natin ng procedure. Oh, ganun eh, hindi ba? Oh, you are putting heavy loads on the shoulders of the people. Sabi ni Jesus Christ, you blind guides, sabi niya, hypocrites. You are putting heavy loads on the shoulder of the people, very hard to carry. But you yourselves, sabi ni Jesus Christ sa mga teachers of the law, you yourselves do not lift or do not help to carry the heavy loads by your finger. Hindi nga, pati nga, wala naman silang pakialam dyan eh, kung magkurap-kurap <laughs> yung mga kwan eh. <laughs> Hindi ba? Wala sila. Ang mga tao po galit na galit sa kurap kasi marami na pong taong hindi kumakain ng 3 beses. Ako <laughs> kilala ko yan sa amin noon. Oh. Ang dami na po.
Makabayad lang ng tax. Yung bumibili sila ng mga bigas po eh. Opo, ay nagbabayad na sila ng tax doon. Pag sumasakay sila ng jeepney, ay kasama na yung bayad nila sa gasolina doon. Opo. Ang dami na po na naghihikahos. First John chapter 2 verse 2. He himself is the atoning sacrifice for our sin. Hindi ba? He himself is the atoning sacrifice. Siya po ang bumayad o ibinayad. Atoning nga eh. Sacrifice for our sins, and not only for ours, but also for the sins of the whole world. Ayan po, napakalinaw po ano. He himself is the atoning sacrifice for our sins, and not only for ours, but also for the sins of the whole world. Ayan po. Ngaw, ito nga yung <laughs> panghuli. Ito ang maganda eh. Aywan ko lang, ay sobra ng oras ko. Ephesians 2, chapter 14 hanggang 16. For He himself is our peace, who has made both one. Yung dalawa, ginawa niyang isa. Opo. At nagkakamali po dito yung mga kaparian, yung Katoliko nagkakamali. Pati yung Iglesia ni Cristo mali. Pati yung si Quiboloy mali nung ininterpret nila ito. Pero nung ininterpret ito ng pastor namin, He himself is our peace. Sabi ano, who has made both, yung dalawa, ginawa niyang isa. Sino ba yun? Ay, ang sabi niya, ikaw at saka yung si Jesus Christ. Dalawa kayo na ginawa niyang isa. Iyan po. Pero ang interpretation ng karamihan, si Quiboloy mali eh. Yung espiritu daw at yung katawan pinag-isa. The two become one. Ay, mali yun. Ang Iglesia ni Cristo naman, yung church at saka si Jesus Christ pinag-isa. Ang ulo, sabi ulo, oh, si Jesus Christ, at ang katawan ay yung kawan, yung iglesia. Ay mali din yun. Walang ganon. Mayroong ganon, pero hindi dito. The twain, sabi niya, become one. Ngayon, ito namang Katoliko, ang sabi ay yun daw mga Hentil at saka yung mga Israelite pinag-isa. Ay, Mali din yun eh. Ay kung hindi naniwala, <laughs> hindi ba kung hindi naniwala yung Hentil, paano yan? Wala yan. General lang yun. Dito, the two shall, kuan ito, inihambing kasi ang sino man nakipag-isa kay Kristo ay inihambing yan sa mag-asawa na nababago yung pangalan, yung dalawa nagiging isa. The two shall become one flesh. Ang sino mang tao makipag-isa kay Kristo, siya ay isang bago ng nilalang. Ang lahat ay lumipas na, narito ay puro bago na. Kaya nga ito eh, the two shall, and He made the two one. Ayan po. And has broken down the middle wall of separation. Ayan nga, oo. Binoken down niya yung mga rules, yung mga batas. Tinanggal niya yan. Ay, paano niyan tinanggal? He fulfilled the law so that He has the right to abolish the law. Ang nakasulat po sa Biblia. Having abolished in Himself the enmity. Doon sa katawan niya, ipinako yun at naubos ang kanyang dugo, tumigis, hindi ba? O, in His body nga eh. He broken down the law in His body, yung enmity between God and man. Yung batas. Kailangan kasi sumunod ka sa batas eh. Ngayon ay hindi mo naman masunod yan, ay tinanggal ni Kristo. Pero hindi niya tatanggalin lahat yan kasi nga mayroon pang iba gustong sumunod sa batas. At sila ngayon ay ililitisin sa pamamagitan ng batas, hindi sa pamamagitan ng pananampalataya. Ganun po yan. Yung matitigas ang ulo, hindi ba? Gusto raw nilang ipatupad ang, ay hamak mo itong mga Padre Faura na ito eh. O gusto nilang ipatupad ang yung pinakamaliit na batas, yung procedure, <laughs> hindi ba? Ay kalukuhan po yan. Ang ipatupad nyo, yung huwag magnakaw, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya. Yun ang ipatupad nyo. O, nalilito po kayo eh. Ay, sobra na po ang oras ko, ano, at itutuloy ko na lang ito bukas, ano, at salamat po sa inyong pakikinig, ano, salamat po. Malilit na po ako, ay malilit na. O, sige po.